One stop shop lang dito. Na pang Giorno. Ito na may Daytona. Ayun guys, oh. Pogi. Ayun guys, um, babalik tayo kay Sir Pandoy. Ipapaayos natin tong clear cover natin. Kasi meron siyang siwang, ayan oh. Hindi siya lapat na lapat. So, dahil babalik tayo doon, papapalitan ko na rin to ng tayo ng grips na color black, Daytona or in genuine. Yun guys, dito ulit tayo kay Sir Pandoy. Yun nga, uh, ipapaayos natin to. Hindi siya lapat na lapat masyado eh. Yeah. Ito yung mga pang Giorno nila. Ano ba tawag? Ano ba basa dito? Rote o Rotae? <laughs> Ayan ang bar end side mirror. May Achi din sila na front cover. Ito, T B T na brake lever. Ah, made in Thailand yan. Ano? Meron din silang uh, ano ba tawag doon? Uh, bracket para sa two twenty millimeter ata na disc. Side stand. Ayan. <clears throat> Ayan o, bolt set. Heng na pang Giorno. Yun. Meron din silang footboard, C N C footboard. Then, itong rubber matting. Yung pipe nila ng We Thailand. No? Yan, pag-ipunan natin yan. <laughs> Yun. Saka yung uh, clear taillight cover, merong smoke. Ayan, yung medyo gray. Medyo gray ba yan? Saka yung clear lang talaga. Saka set na garnish. Ano ba dito? Carbon garnish set yan. Uh, original carbon yan. Hindi siya tawag doon. Yung ano, hindi siya sticker or yung hydro drip. Yung mahilig magkarga dyan. Ito, may pipe dito. <laughs> Dexter Chukigi. Chukigi. Ki ano ata to eh. Ki Sir Pandoy ata nagamit eh. Meron ding Napoleon na side mirror. Saka Kitako. May disc din. Kompleto na dito. One stop shop lang dito. Yan. Side stand. Tapos, uh, may latch din. May ano din, tawag doon. Inilalagay yung hose sa C B T. Wala may tawag eh. Meron ding hook. Moritech brand. More on Moritech sila.
Yung wala nang ibang ano dyan.
Yun lang, boss eh.
Yung genuine ba yan? Patingin nga ng genuine na.
Ito yung stock eh.
At patingin nga. Yan, tig magkano naman ganito?
Dire, magkano yung stock na grip? Stock na grip. Magkano ba? Grips.
Ito yung ano, uh, genuine na Honda na pang Giorno. Ito naman yung Daytona. Magkano to? one two? one two fifty. Ayan, one two fifty guys. Original to, hindi to yung nabibili sa Shopee na tig two fifty. Sablay yun. So, ito na lang. Nabili na tayo guys, itong Daytona na ganitong design. Ganito kasi yung gamit ng mga Thailander dun sa Thailand. Ganitong design. Pero may kulay. Sa atin, all black. Meron din silang oil dito na Motul, uh, Shell, Pro Honda, na pwede sa Giorno. Saka marunong sila magkalas ng C V T na hindi na tinatanggal yung kaha. Okay guys, kinakabit na. Daytona brand. Yun, kulay itim. Bagay na. Ito naman yung pinapa-adjust natin. Hindi pumasok yung isang clip. Yan sa Daytona brand na handle grip, uh, may tatabasin sa right side na hindi siya plug and play. Kung bibili kayo, pakabit nyo sa marunong. Ayun guys, oh, pogi. Daytona.
Nice. Nice naman bagay.
Alam niyo, boss. Yung mga pipe kaya pang P X. Rapido lang.
Rapido lang.
Ubus na yung J B T ko.
Yun. Okay na guys. Ganun talaga. Yun guys, nakabit na. Yung Daytona grip natin. No? Sarap sa kamay oh. Ayan guys, okay na. Wala na yung siwang. Na guys, ganda oh. Yan na guys, wala akong camera, nasira yung GoPro eh. Bumili pa ako ng memory card sa battery. Yun muna guys, uh, susunod naman magpapakabit tayo ng uh, foot peg. Sige na, sige lang.